Nay, tara na!
Wow, nak! Ang ganda ng sasakyan mo. Kaya nga ba proud na proud ako sa'yo eh.
Salamat, Nay. O paano? Ako na lagi maghahatid sa'yo, ah. Oh, wait lang, ako na magbubukas.
Hindi na ako na, kayang-kaya ko pa to.
Sure ka? Sige.
Wow, ang galing!
O, dahan-dahan lang, Nay, ah.
Sigurado ka ba naman, anak, na safe ito?
Siyempre naman, Nay. Sit back and relax ka lang dyan. Naghanap talaga ako ng sasakyan na palagi kang magiging komportable sa biyahe.
Basta dahan-dahan lang, anak, ha?
Ano, Nay? Biyahe na tayo? Ah, Nay, kamusta ka naman sa trabaho mo?
Okay lang. Nakakapagod, pero kaya ko pa naman.
Eh, Nay, sigurado ka ba talagang gusto mo pa rin magtrabaho? Pwede ka naman na tumigil eh. Di ba sabi ko sa'yo, magpahinga ka na lang, tapos ako na bahala. Kaya ko naman na, Nay eh.
Malakas pa ako na. Masaya ako sa ginagawa ko. Alam mo namang hindi ko maiwan yung mga estudyante ko.
Alam ko naman yun, Nay. Pero alam nyo na, hindi naman na kayo pabata eh. <laughs>
Alam ko naman tumatanda na ako. At alam ko rin naman na hinahanap-hanap mo pa rin ako. Lalo na kung may kailangan ka. Hala, Jepoy, bagalan mo lang.
Nay naman, kalma lang. Chill.
Chill ka dyan.
Chill. Relax. Inhale. Exhale. Yun, oh. Diba effective, Nay? <laughs> Uy! Uy!
Jepoy, ano ka ba?
Sorry, Nay. Bigla kasi may tumawid eh. Nakita mo ba yun? Kaya bigla ako napahinto eh. Ito kasi tumatawid eh. Dito kasi tumatawid eh.
Maria Joseph, yan ang nga ba sinasabi ko eh. Madadali ang buhay ko sa'yo.
Sorry na, Nay.
O mali yan liko mo, tatamaan mo yung sasakyan sa gilid mo.
Na.
Oh, tingnan mo. Ano ka ba?
Tama lang yung liko ko. Tsaka may driving assistance naman to sa sasakyan eh. Magwa-warning din to kapag tatama man tayo, ma.
Oh, naka-red light pa! Red light pa nako!
Oo nga, Nay. Nay, di ba sabi ko sa'yo, chill? Relax. Wala pa naman akong ginagawa eh.
Hinto mo muna kaya, anak. Hindi ako makahinga eh. Ay, naubos ang nervyos ko rito.
Nay, magtiwala ka lang kasi sa akin. Tsaka, malapit na rin naman po tayo eh. Love you. Nay, andito na po tayo.
Salamat naman.
Sabi ko naman sa'yo, Nay, hanggang ngayon kasi wala ka pa rin tiwala sa big boy mo eh, no?
Sus!
Ingat, Nay, ha? See you.
Nak! May nakalimutan nga pala ako. Mag-ingat kang mabuti, ha? Mahal na mahal kita. Kaya gusto ko, palagi ka lang safe. Love you, no?
Nay, mahal din kita.
Ay sasaluhin kita. Huwag kang matakot
Paulit-ulit man ang bawat payo ng isang ina, magpasalamat ka dahil may isang kagaya niya. Sa bawat hakbang, laging may inang nag-aabang. Isang pagpupugay sa mga ina na patuloy na nagbibigay ng payo at pagpapaalala sa kanilang mga anak. Happy Mother's Day!